Hi mga loves! So for today's video ay mag-unboxing tayo, mga loves, ng mga na-receive ko na order. So bali, meron akong tatlong na-receive ngayon. Ito yung pinakamaliit dahil galing pa to sa China at ito naman yung dalawa na pinakamalaki. <laughs> O diba mga loves, napaka dami na naman nating na-receive ngayon, mga loves. So, syempre, ang unahin natin ngayon na buksan na itong pinakamaliit, diba mga loves? So, ito yung in-order ko, mga loves. Medyo nasa 190 pesos. So, <laughs> ito lang siya, mga loves. So, diba? <laughs> Sulit ba siya sa presyo niya? Ang liit-liit niya, mga loves. Kasi, ilalagay ko ito siya sa aking camera, mga loves. Ito yung camera ko. Patay. Patay. <laughs> Ito kasi yung kanyang casing, mga loves. O, diba? Kulay black yung gusto ko na casing niya. Diba? Ang liit-liit lang kasi ng casing niya, mga loves. So, tingnan ninyo. Yan. Fit na fit siya, mga loves. As you can see, diba? Nice na nice, mga loves. At ito naman yung pang-cover niya, mga loves. Para naman protektado ang ating camera. Ito yung pinakamaliit na camera ko, mga loves. O, diba? Ang ganda-ganda niya, mga loves. Tapos siya. Diba? Ang cute-cute niya, mga loves. Ang liit-liit niya, mga loves. So, ngayon naman, mga loves, ito naman yung pangalawang parcel ng ating bubuksan, mga loves. So, ayan, mga loves. Bubuksan na natin ngayon, mga loves. O, diba? Ating patagalin pa, mga loves. Bubuksan na natin itong ating second nga parcel, mga loves. So, dito natin siya buksan. Ay, meron siyang butas, <laughs> mga loves. Ano ba to? So, ayan, mga loves. Nabuksan agad, mga loves. So, diba? Isa lang kanya, wala na siyang bubble wrap. So, ito na, mga loves. O, diba, mga loves? <laughs> Umorder na naman ako ng maraming pocketbook, mga loves. Ano ba yan, mga loves? Talagang nababaliw na ako sa pocketbook, mga loves. Ito kasi yung pinagkakalibangan ko kapag free time ko, mga loves. Hindi na ako nanonood ng K-drama. <laughs> Ito ng pocketbook yung pinagkakaabalahan ko. Noon kasi, mga nakaraang years, di ba? <laughs> Ang pinagkakaabalahan ko talaga yung K-drama. Pero ngayon, ay pocketbook na naman, di ba? So, yung gustong-gusto ko talagang kolektahin na yung mga Valentine romance, mga loves. Kasi, gusto-gusto ko yung kwento nila, mga loves, kasi pang, ano tawag yun, pang luma talaga yung datingan ng kwento. Kaya, yan, oh. Yan. Mga Valentine romance pa, loves. O, diba? Ang ganda-ganda, mga loves, sa mga pocketbook na ito, <laughs> mga loves. So, gusto ko kasi yung pangluma talaga, mga loves. O, diba? Yan, oh. Mga datingan niyo. Ito yung gusto ko na basahin ng mga ganito, loves. Yung para siyang mga vintage, di ba, mga loves? O, diba? Ala, haplos?
Parang, <laughs> di ba, mga loves? Nababaliw na ako sa pocketbook, mga loves. Yan, di ba? Ang ganda-ganda, mga loves, sa mga pocketbook natin ngayon, mga loves. At meron pa tayong freebie. O, di ba, mga loves? May pa-freebie yung seller. So, the last but not the least, mga loves. So, ito naman yung bubuksan natin, mga loves. Ito yung last na order natin, mga loves. Diba? So, chancharan! Hulaan ninyo, mga loves, kung ano ito yung last order ko. <laughs> Ah, diba? Tiyak na alam na ninyo kung ano ito, mga loves. Anong nasa isip niyo, mga loves? O, diba? Oh? Nakabalot ng maigi, mga loves. O, diba? Binalot talaga ng maigi ng seller, mga loves. Yan. O, pangalawang balot. Tapos, pangatlong balot, mga loves. O, diba? Wow! <laughs> Pocketbook na naman, mga loves. O, diba? Namamaliw na ako sa pocketbook, mga loves. O, diba? Ang dami-dami na, mga loves. Siguro, mababasa ko lang ito lahat ng isang taon, mga loves. Kasi ang dami-dami pa talaga, mga loves. Yung mga nakaraang araw ay mga 50 pieces din yun. At bali, mga 500 pieces na yung mga pocketbook na in-order ko. <laughs> Hindi ko pa nababasa. O, grabe. O, diba? Tapos, meron pang, wow. Check muna natin, mga loves, kung sakto ba yung mga in-order ko. O, diba, mga loves? Ang ganda-ganda, mga loves! Like new pa tong mga iba, mga loves. Oh, ang ganda-ganda. Tapos, kinis pa talaga. Tapos, meron pa tayong tatlong freebie. Thank you so much. So, yun naman yung natanggap ko ngayon, mga loves. Diba? Nabudol na naman ako, mga loves. So, thank you sa panonood, mga loves. Hanggang sa susunod. Bye.